And guys, good day sa inyo. Welcome back sa ating channel. And ngayon po, mamimili tayo ng ating panregalo. Exchange gift natin. May Christmas party po tayo ng K-Boys and kasama po yung mga K-Angels mamaya. And ngayon, namumroblema kami <laughs> anong pipiliin namin kasama natin, guys.
Bro, pwede na ba to?
Ano yan? Pambihira.
Pang ano, hindi, pwede ito pang ano.
Pambomba sa balloon. Yun ba yun?
Pang, hindi, pang ano to, pang...
Saging sa saging.
Ah, pang mga
So guys,
Yung pang ano, pang karwash.
fertilizer.
Pang karwash.
Ay, nakabili na guys sa ano, pandesal.
pandesal.
<laughs> Ay, pang exchange gift no, pandesal.
Okay na to.
Ay, so din guys, bumili ng pandesal. Hindi, joke lang, damit po yan.
Pwede kaya to? Pwede kaya to, bro?
Bawal na po kasi ngayon yung plastic.
Pwede kaya to, bro?
Pwede na yan.
Ano kaya lalagay natin?
Ano yan?
Lagay natin pandesal sa loob.
Ano? Ay, alam ko na. Para matuwa yung magulang nila, Tupperware, saka may laman na sabon, surf, tapos, ano, dishwashing liquid, oh, pwede yun.
Pwede, unisex naman ito. Unisex naman ito. At least magagamit nila.
Magagamit talaga yun.
Oo, sa bahay.
Matutuwa pa yung nanay. <laughs>
Yung nanay yun to.
O, mapanlaba. Ano po masasuggest yung mga kalingap? Maganda yun, no? Kahit siguro kayo matutuwa kapag ano yung natanggap ng anak ninyo, eh. <laughs> Eh, nahirapan po kapag...
Huwag natin sabihin to na ano tayo, mababash.
Oo. Oo. Kapag lalaki kasi, guys, ang hirap mamili.
Hirap mamili talaga. Pero kung babae, mabilisan lang sila magpili.
Oo, mabilis lang sila. <laughs> Kami kasi, ano kami, may maarte din kami or <laughs> feeling namin dapat yung mareregalo namin yung
Pero sa tingin mo, matutuwa sila dito.
mahal naman yan, bro. Magkano yan?
Pero isang tipak lang, ito lang. Oh.
<laughs>
<laughs> Ito lang, itong step na to.
Ang bihira. Ayan, oh. 1,000, oh.
Magkano?
3.
3K. Ito, pwede na to.
3,000. Ang bihira.
600. Alisin mo lang yung 2,000.
Kasi po ang budget namin is 500 daw.
500,000.
500, pambihira.
Sa akin, 300.
Pero may 300 na budget, pero may 500. Hindi ko alam kung ano yung tama doon, pero doon lang tayo sa 300 kasi gipit tayo sa ngayon. Wala tayong budget.
Sa SM.
Ano?
Pag wala tayo dito nakita.
Miniso tayo?
Oo. Ano bro? Kaya SM.
Ikaw, may nakita ka dito gusto mong ano?
Wala akong nakita rito.
Sa Miniso, marami tayong nakikita doon. Marami, marami tayong pilihan doon.
Doon na lang tayo.
Ah, doon na lang. Ah, sige, sige, lipat tayo.
Para marami.
Marami tayong mapili doon.
Alright guys, eh, try namin tong kaldero, thermos sana, kaso nag-aalangan kami. <laughs> Maarte kasi kami. Ayun guys, babala kaming lumipat. Magmiminiso na lang daw kami para kahit papaano medyo maganda-gandang brand, di ba?
Ngayon na nakabili ng ano.
Umuulan bro.
Medyo sikat na brand. Ah, bridge.
Umuulan bro.
Sa bridge tayo.
Ayan guys, dito na kami sa SM. At inabutan kami ng ulan. Medyo basa, pero okay lang. Salamat sa change outfit.
Change outfit. Change outfit.
Salamat sa ano. Salamat sa damit ni Kyle. Nagpalit siya, yung pinalitan niyang damit, pinapunas ko.
Papunas.
<laughs> Basa kasi kami. O, si Edwin, basa din to. Ah, sino naman yan? Mamaya na yung kachat mo.
Hindi nagchat ako.
<laughs> Basa.
Kapatid ko.
Ah, kapatid, no?
Sino si Edward? Ano sabi?
Yung babae.
So, ayun guys, titingin na kami sa Miniso.
Kasi ba
Bahala na. <laughs>
pero tingin tayo dyan sa department store.
Bahala na kung anong makita natin. Tapos na kami guys. Si Coach ang tour guide natin ngayon. Coach Carl.
Bro! iPhone bro.
iPhone?
Ayun!
Grabe naman.
May power bank dyan.
Parang pang isang taong sahod naman yan, bro. Ang bihira. Di pa nga tayo sumasahod sa YouTube. <laughs> Miniso tayo, guys. <coughs> Very pink. Parang puro pang babae dito, bro.
Bro.
<laughs> Mga pink. <laughs> Ballpen? Ballpen pang exchange gift.
Okay mo na ako.
Kit.
Kasing cute ko, di ba?
Ha? Isang cute na.
Bro, ayun ang tumbler. Barbie.
Ang bihira. Walang pang lalaking tumbler, bro. Ay, tingin tayo ng ano? Tingin tayo ng power bank.
Ito yung... Hindi ito yung hinahanap ko, bro.
Hindi ba yan? Ang liit.
Hindi yan, bro.
499 po.
499, no? Yung sa ibagang malaki. Yung ano? Ay, power bank.
Power bank. Magkano yung mga power bank?
Sa may mga power bank pa dito.
Power bank?
Oh. Sheesh.
Magkano?
Pinakamura, 699, 700.
Ang bihira.
Pambihira. 699 yung pinakamura.
Eagles, Eagles. Eagles, Eagles. Sana. Pwede din to.
Ano?
Earbuds.
Magkano?
179? 299?
Ito bro. Maganda din yung mga ganyan.
AirPods.
AirPods.
299.
Yan na lang.
299?
Sa akin.
Oh, ikaw!
Ha?
Oh, ikaw!
Dalawa.
Kaya sa inyo ni ano? Magkaibang kulay? Ano pwede to?
Pwede na yan.
Oh, unisex yan. Pero yan talaga yung price niya? Ano ba? 299 dito guys.
Bro,
<laughs> Ano yan? Para saan yan?
sino kasama mo? Sino kasama mo?
Kambira.
Ayaw kasama niya, bro.
May ano? May nahuli tayo dito guys.
Oy, Chelsea. Mabibili ka ng regalo, nagde-date. Pare.
Sabi ko sa'yo, di tayo sa Miniso eh. Oo.
Dito lang ako madali maghanap eh.
Bro, may bulong tayo, pre.
Ikaw, namamahalan nga kami. <laughs> Ay, ba, may bulong.
May bulong. Oh, wala to. Hindi to scripted, guys.
<laughs> Dito scripted guys. Kala ko ba nasa Albay ka? Kala ko nasa Albay ka. <laughs>
Bro, nabili mo na.
Guys, nahuli natin no.
Wala pa. Wala pa nabibili.
Sino kaya to?
Kanina pa ko
Kilala niyo ba to guys?
Kanina pa tayo nag-iikot.
Galing kami ng HP, pumunta kami dito.
Nakadalawang store na tayo, wala tayo.
Tapos ito yung nadatnan namin guys.
Guys.
Sino kaya to? <laughs> Ay!
Hindi talaga sila bumibili ng regalo, guys. Nagde-date talaga sila.
Oo. Para sa ano yata yung mamaya Chris.
Walang halong ano to, walang halong scripted, guys. Coincidence lang na nandito kami.
Oo. <laughs> Coincidence lang guys. Yan o. Binibili ng una ni ano, ni Habi.
Wait lang, bro. Ba't naman kailangan pambili ng unan? Pwede naman dito na lang sumandal.
Ay, <laughs> pwede ka.
<laughs> Di ba? Di ba?
Para, ba't ano?
Ha?
Gawain mo siguro yun.
Ha? Oy, hindi ah.
Gawain mo siguro yun. Alam na alam mo eh.
Oy, ano lang.
Gawain. <laughs> Hindi.
Bro, wag ka na bumili ng unan. Dito na lang oh.
Oo. Hobby na yan eh.
Ay, yun, nakita niya na.
Para saan pa nag-shoulder workout si Kuya Eds kung hindi na masasandalan yung shoulder niya, di ba?
Yun yung pinaka ano.
Yung pinaka-purpose kung bakit tayo nagbubuhat. Para maging kahit paano fluffy yung katawan. <laughs> Yan guys, nagulat kami sa nakita namin.
Feeling ko na yung ano.
Ikaw ba nagulat ka din?
Nagulat ako, bro! Ikaw nakakita ba, ikaw? Ikaw nakakita?
Ako na. Uy, si Kuya JP sabi ko, oh, dito <laughs> akala ko na. Kasi ang nasa notes ni Viancy, nasa Albay siya.
Ay, oo.
Tapos nakita natin dito.
Lipat tayong store, guys. Wala kami nahanap doon.
Oo, iba yung nakita namin doon.
Oo.
Iba yung nakita.
Imbis na pangregalo, nagde-date ang kita namin. <laughs>
Guys, nakapili na sila. Ano pili mo, Dwayne?
Ito.
Ano yan?
Paras kami naman kasi oo kami sa pagmamahal.
Para ba't mas malaki yung sa'yo? Mas malaki yung sa'yo?
Oo nga. Mas malaki yung presyo eh.
Mas malaki yung pressure. Pero parang 100 lang naman yung lawang.
Okay lang. Oo nga. Iba kasi ng ano, bro.
Yan. Pabili na tayo ng ano, pang exchange gift natin mamaya.
Ayan, guys.
Isa kay Edwin, isa kay Carl. <laughs> Cameraman natin sa ngayon.
<laughs>
Ay, don't worry, may bayad. May sweldo ka.
Ano to? Puro inumin, ano?
Inuman, tumbler.
Tumbler, inuman. Tumbler.
Oo. Kasi nauuhaw tayo palagi.
Tapos ang mangyari nito, baka kami-kami din yung magkabunutan.
Bunutan. Alam na namin kung ano.
Alam? Pero okay lang kasi maganda din naman, no?
Oo, magaganda naman. Di, syempre.
Sulit din naman kasi di kami basta-basta bumibili sa mga hindi branded. Ano kasi kami?
Oo.
Yayaman.
<laughs>
<laughs> Yayaman nila. So,
Bayad na guys.
nakapila.
Gastos na guys.
Nakapila pa tayo. Pila muna. So, willing naman tayo maghintay. Diyan tayo sanay. Gawain natin yan eh.
Ah.
Naghihintay.
Willing to wait?
Willing to wait. Sanay na sanay tayo dyan. Uy!
<laughs> Ano?
Maghintay sa tamang tao.
Uy!
<laughs>
Tamang tao. Ayaw. Okay lang kahit di tamang tao. Ayun guys, pauwi na kami. <laughs> Pauwi na kami. Success. Di na kami ng problema guys. Nakabili na kami ng pangregalo namin.
Sa wakas.
Sponsored by SM.
Uy, dahil sponsored.
<laughs> Di ba sponsored ng SM guys?
Sarili ko na natin to ha.
Yan. Nasa yun sa'yo, Twin?
Ito.
Ba't ang dami? Ay, kay Edward.
Kay Edward, dalawa kami.
Kasama yung kay Edward. Dalawa sila. So, ang mga napili po namin is mga tumblers.
Tumbler.
Oo, kasi oo, di natin upload muna.
Bro, wag mo na upload yan na kasi para baka malaman na nila eh.
Ano pa? Malay mo next week pa nga to eh. <laughs> Kasi tamad talaga <laughs> mag-edit eh. So, ayun. Kaya naman tumbler din yung isa sa napili namin kasi safe siya na pangregalo kasi tawag dito, pwede pang babae, pwede pang lalaki. So, kapag damit kasi guys yung niregalo namin, alanganin kasi sa size pa lang, sa kulay, saka baka pang lalaking damit yung <laughs> mabili namin.
Oo, walang ano sa size, sa kulay, sa gender.
So, ayun na lang, para mas safe, tumbler na lang binili namin.
Ulan na naman tayo.
Naulan na tayo guys.
Okay, pauwi na din na kami. So, magpapaulan na din kami kasi baka malate kami kasi ang sabi ni Kuya, 3 p.m. daw yung kita. Magkikita kami doon sa kanila sa coffee shop ng 3 p.m. So, ngayon is 2:45 p.m. na. So, ayan, <laughs> malilate na tayo guys. So, kahit maulan, go-go na natin to. Pasensya. Ayan na guys, kitang-kita siya man, tuloy-tuloy yung ulan dito. Bumabaha pa rin. Babay na SM. So, ayan guys, babay na. Aalis na kami.
Limutan ko tsinelas ay.
Sabi ko sa'yo, magtsinelas ka lang eh. Padala muna. Thank you.